Yan, ari po yung ating baboy po. Update po tayo din sa baboy. Malapit na po aring iwalay po. Yan, laki naman po ayo. Yan oh. Nakain na po yan, yan oh. Yan, lalaki na po. Kulig, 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 kulig. Magandang umaga po mga kaparmbin. Andito po tayo sa ating ikalawang inahin po. Ayan po. Ano may ang nangyari?
Nangyari?
Oo.
Ah, tatlong araw nagle-labor.
Yan po si Mami.
Ako'y hagas na hagas na.
Tapos.
Akala ko'y wala nang laman ang loob.
Oo.
Tinurukan ko ng mga gamot. Tapos,
Natunaw po pala yung iba, yung ibang biik.
di unexpected.
Oo.
Di, naturukan ko na, kompleto na. Sabi ko, bahala ka na, basta may gamot ka na, naayos ko na. Tapos di ba, oh, di ba tayo umahon?
Naturo ka na po ng pampahilab yan ay tinurukan ko. Oo.
Galing tayong, ay, ipit pa.
Sa bundok.
Galing kami pong bundok. May pagdating ako niloloko ni Daddy, may biik daw.
Oo.
Abay, meron nga pala ang isang biik.
May isa po. Yun po. Iisa po ang ating biik ngayon sa pangalawang inahin.
Iisa-isa. Eh, pagkalusog-lusog, tingnan mo naman.
Yan oh. Ay maraming salamat din po sa blessing yan oh.
Dadalawang araw, oh.
Ang akala nga namin po talaga ay wala po.
Hmm.
Talagang ang tagal po namin nag-aantay ay halos tatlong araw po.
Hmm, tatlong araw na naglilibor.
Pitsa October one po. two, three. Yan po.
Hmm.
Tapos nung kami po ay yun, umahon nga po tayo sa Balagbag po, yun sa bundok, nanguha ng balinghoy.
Hmm, pagdating.
Ay nung tanghali po, ah, may lumabas pong isa. Ano ba pangalan natin?
Si Mutya.
Si Mutya po, babae po. Ay salamat din po sa blessing naman at kahit ba paano po ay maisa po tayo na aalagaan.
Kahit, hmm. Hindi, tsaka yung talagang kaba ko na baka hindi mabuhay yung inahin at walang lumalabas.
Oo. Oo.
Sabi ko, ay naku, paano kaya yun? Awa ng Diyos ay ngayon wala na po akong pinapangamba at may lumabas.
Oo.
Nakita kong lumabas, lumabas din yung inunan, di ibig sabihin wala na.
Oo. Side na po ang nasa loob.
Yung side na nasa loob. Ligtas po yung inahin.
Bali overdue na po ito ay. Ang unang-unang ginawa namin po ay tinurukan po natin ng
Pampahilab, oxytocin.
yan po.
Kasi sige ang labas ng sa puwerta, wala namang nalabas na biik.
Mm. Yun po ang yun po ay gamot na tinuturok na pampahilab po yun.
Pampahilab.
Ang pangalawa,
Tapos, di hindi nga po magkaigi, walang nalabas.
oo.
Humilab na siya ng humilab, wala pa rin nalabas.
Mm.
Puro dumi ang nalabas, yung dumi ng matres.
Oo.
Tapos ay dinukot ko po, wala akong nakapa.
Si Mami po ay expert sa magayan ay.
Dinukot ko, wala po akong makapa, na biik.
Mm.
Sabi ko, saan napunta yung gumagalaw? Bakit wala?
Oo.
Ay di, takbo po kami pabayan. Nagbili po ako ng another gamot.
Anong binili niyo?
Yung Uterex naman.
Mm.
Yung Uterex po, dudurugin, isusumpit, para po makaon yung nasa loob, mailabas.
Oo.
Ay di ganun, sinumpitan ko po. Di man lumabas uli po yung madudumi.
Bali, sinishare din po namin ito. Baka ma-experience din po ninyo sa inyong mga alagang ganito pong baboy.
Ito yung, ito yung antibiotic. Ito yung antibiotic.
Yan. Anong pangalan yan?
Hindi ko nga. Streptomycin po.
Yan po ay para sa...
Tinurok ko po ito dun sa inahin, tsaka ito sa lagnat. Kasi nga po, madumi na yung nalabas, kailangan na niya ng antibiotic at tsaka dahil sa lagnat at mainit na po ay
Oo. Gawa ng kapag po hindi natin tinurukan ng mga ganun, posible pong ma-disgrasya, ma-infection po, oo.
ma-infection yung inahin. Tapos nung kinaumagahan, kabado ho ako. Sabi ko na kaya, buhay pa? Talagang ang dibdib ko paggising ko nung alas kwatro ay tiningnan ko talaga siya ay.
Mm.
Ay sabi ko, nahinga pa. Di ang ginawa ko po, sinumpitan ko uli nung, ano yung tawag doon? Uterex.
Oo.
Nilagyan ko po uli siya, isang, isang tablitas uli, dinurog ko uli. Tapos, isinumpit ko po dun sa matras niya, eh, inano, pinasok. Tapos yun nga po, umalis na kami, nagpunta kami bundok. Ay, pagdating po namin, may anak na.
May isa po, yan po.
Isa.
Yan. Oh.
Ay kung siguro po hindi ko namin na-applyan ng mga gamot, maaaring na-disgrasya po yung biik sa loob.
Delikado po. Pati biik. Mamatay sa loob. Yung crates may paliwanag mo nga ito.
Ito pong crates ay protection. Sadya po, ito, ang tawag po dito ay farrowing pen.
Oo.
Ito po ay protection po pag may mga inahin. Sadya po, kahit po sa malalaking farm, ay may ganito. Ang kaibahan nga lang po sa malaking farm, napakaganda nung kanila. Pangyayamanin.
Mm.
Ay tayo po, ito lang ang ating kaya, kaya ganito lang po muna.
Ginagawan po ng paraan yan.
Mm.
Kapag po wala na yan ay posibleng maipit ang mga biik.
Pag wala po nito, kung marami ang biik, nababawasan po, nayayakyak. At saka kung buntis naman po, kung ganyang alpas, nadamba.
Mm. Delikado rin po.
Delikado rin po na mm, mabawasan.
Safe naman po siya dyan kahit po siya ay atras abante.
Mm, sadya pong ganito, pagka inahin, ang tawag po dito ay farrowing pen.
Oo.
Farm meron.
Pero depende rin po sa inyong alaga. Kung nasanay po sa gala, sa kalupaan, pwede rin po yun na open.
Kasi, ang pinagkaiba dun sa Tagalog, maliit ang inahin ng Tagalog.
Oo nga. Kaysa dilahi. Oo.
Kumpara po sa dilahi.
Dilahi.
Ang dilahi po kasi nalaki ng three hundred kilos ang isang inahin.
Ito nga'y maliit pa ay.
Ay maliit pa po ito. Ito po yung nalaki ng halos talaga sikip dito.
Oo.
Maliit pa po ito, napayat pa. Ay kung hindi po lalagyan ng ganito, basta na lang siya hihiga, maaaring makakayurit po siya ng biik.
Biik. Sayang naman po.
Mm. Kagaya ng isang palaga natin, yun ay trese, nabawasan ng dalawa, natapakan.
Yun. Wala ano.
Lalabing isa natira.
Kaya malaking bagay din po yung ganyan.
Sayang naman.
Ayan po.
Mm, ito po ang purpose nun.
Oo. Yun naman ating biik pong isa ay okay naman po. Masigla naman.
Tapos malaki po siya.
Hmm.
Tapos nadidi naman po siya. May tinurok kanina na vitamins din.
Di ba? Ano, vitamins.
Anong tinurok nga man kanina?
Jictran.
Jiktaran po yung pong ina-apply namin.
Palibasa siya su sulo.
Oo.
Ano lang, tulog ng tulog.
Yun, nadidi na uli.
Oo.
Lapitan po natin. Yan, oh.
Lahat ng dede kanya.
Mm-mm.
Oh, kaagaw. O, kataba, oo.
Walang agaw po yan. Oh. Yan po yung ating ano.
Bilog agad ay. Ang pangalan po niya ay si Mutia.
Yan, ang ganda po ay. Oh. Oo. May blessing din po tayo kahit po isa ay ano po, meron po.
Meron.
Tapos yung ating inahin nga po ay safe. Yan po ang ating iingatan.
Kaligtas na, ligtas na siya.
Ligtas po. Yan. Kaya hello po mga kaparmbin, kumusta po? Andito naman po tayo sa rambutan po at tayo may mangunguha po ngayong umaga. Dini po sa ano, tagilid dito. Yan, dami pa po. May umorder po uli si ano pangalan nun?
Hindi ko kilala.
Yung po ay yung umorder po dati nung nakaraan. Taga ano po? Dinadala po sa mina. Tayo po yung mangunguha din. Kaya nagsabi po nung sa araw ay mamaya daw po hapon kukunin. Yan. Kahapon po ay lansones. Ara na may rambutan po ngayon.
Ay, mamaya, i-deliver natin yung lansones.
Saan?
Sa baba.
Aba, nakailang kilo?
Siyam na kilo yung pambenta.
Ayun nga po. Bali si Inay po ay ano, dinala namin kagabi ng pangkain tapos may pambinta po. Tapos po yung saging ay na-deliver din po namin kagabi. Nakailang kilo yun may binili ng tao.
Awan. four hundred mahigit ang pinagbentahan.
three hundred, ah, thirty-three kilos yung binili.
four hundred thirty-three.
Hmm, tapos mayroon pang apat na buwig na tira.
Tara.
Tapos binigyan din natin si Bayo Hinson. At saka po si Parang Jogar po, ating binigyan din niya ng lansones at saka ano, saging.
Ang dami niyan, niyan, niyan. Sa may kinakapitan mo.
Ah, ang taas po natin.
Dapat pala eh,
Mm-mm.
dami yung huli ano. Yung isa pa dun, oh, maharlika din yun.
Mm-mm. Ay ko. Ah.
Papa. Uy, ang tayog mo na.
Mm-mm. Ito yung mga tira ng ano ah.
Tira ng mga bagyo.
Mga bagyo.
Oo, naulan.
Kahapon na ulan ng lansones. Ngayon naman po yung rambutan natin paulanin. <laughs> Pagkakadami may oh. Yan, lalaki. Ay, sumampot.
Hindi ah. Makakapagdala ka pala.
Ha? Ay, lalaki pa niyo.
Makakapagdala ka. Wala, ang ganda nga.
Ang dami pa pala dito.
Yung pa isang puno, oh, maharlika din yun, oh.
Nandito na po tayo sa baba. Ang dami po natin simutin, oh. Hindi po tayo makapaghagdan din eh. Tagilid po. Yan. Tayo po masimot naman. Tagilid po aring pwestong kaya.
Ang dami eh. Diretso tiniro na po ito. Iwanan na akong maliliit.
May tama na ang pangit. Eh, may iwanan na ang pangit.
Oo. Pati may mga tama na gano'n rin. May mga butas pa. Oh.
Para diretso timbang na. Ang sarap ba?
Sarap.
Ito ba naman pumatak galing sa taas?
Pare po, kain po tayo.
Ito, tema. Diba?
Ano?
Kulay. Hmm. Yung sa part na may ibang kulay.
Mm.
Kaya titingnan mo.
Dapat malinis ito lahat.
Hmm, parehas ang kulay.
Mm. Pag may medyo brown na, itim-itim na.
Hmm.
Wala na, ano.
Hmm. Dapat tinitingnan ko.
Yung ganito, are oh.
Oo.
Wala.
Ay, hindi yan. Yung halimbawa ay ano, hindi, yung halimbawa ay ito pulang-pula, no?
Brown. Mm.
Tapos parang medyo may ibang kulay doon na medyo pasa.
Brown.
Yun.
Yan, yan. Bali, ito po natin na puti, oh. Siguro po ito may mga thirty kilos po ito. Humigit kumulang po. Ang sabi po nung nag-order po sa atin kahit ilan po ay, edi ito na po yun. Yan po, ang gaganda pa po. Dami pa rin po. Yan po, oh, merinda po. Yan, pupula na po. Dalawang klase po ito. Nasa ilalim po ay ano, Maharlika. Ito po ay R R. Ito po. Uuwi naman po, tanghali na.